Hello everyone! Welcome back to Rheina Mimay Official and mega love shoutout sa mga solid Rheina dyan at sa lahat ng mga individual sponsors. Mega love shoutout. This video was taken yesterday and ito po is before dyan si Rheina nag-alaga ng mga halaman niya. After ng tutor niya, itong tutor, siyempre, ginawa niya po yung mga basic na mga gawaing bahay like sa pag-alaga ng halaman. So, na-upload na po natin yun yung yesterday, yung sa labas siya, nag-alaga siya ng halaman. At ito po nga po, at ito po, napabideo si Rheina habang po nag-aaral po siya at napakasipag po at ito, yung video na yan at talagang nakakaano lang kasi kita natin na masaya si Rheina, no? At panoorin na po natin. God bless us all and stay solid and take care always, guys. At of course, panatilihin pa natin yung patuloy na pag-pray kay Rheina at pagsuporta sa kanya. I love you all.
Kabukas. Wala man nakalagay ng iba ito rin.
Hi ka na muna kay Tita Yin.
Hello po.
Kumustahin mo yung mga sponsor mo.
Kumusta? Kumusta po?
Tawa naman sa kanila eh.
<laughs>
Naririnig yan. Marinig. Ay.
Ano po?
Hello po.
Hi!
Usap, usap.
Kumusta po sa mga sponsor ko?
Kamusta po?
Usap, usap.
Kumusta po kayo?
Sponsor. Kamusta po kayo? Hello po. Na hanggang dito na po yun.
Mm.
Ay! Ang gulat ko. <laughs> Tatawanan ka na naman niya ni Tita Ying.
Mag-hi-hi ka. Usap-usap kayo. Usapin mo. Magkwento ka.
Hi, Tita Ying!
Hello po, Tita Hen.
<laughs> Sa mga sponsor ko po.
Hello po. Sa mga sponsor ko, hello po.
Support niyo po yung
Support niyo vlog ko sa channel ni Mimay.
YouTube channel ko po.
YouTube channel ko po.
Rheina Mimay Official.
Rheina Mimay Official.
Sa mga sponsor ko po, kumusta?
Mga sponsor ko po. Kamusta po?
Tutor po ako.
Tutor po ako bukas maligo.
<laughs> Ma-swimming ka po ka.
Mga swimming bukas. Ano bukas maluto ko din ng luho.